So, tetestingin kung ano, okay. Taas din ang ano, ratings niya sa ano, sa kuryente yan, no? Sa kuryente, matipid din ng sa kuryente ang LG.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
We praise and honor you. Amen and amen.
Amen. Yon, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay nagchat si Leia, Mami, ay bago daw tayo umuwi ng probinsya, ay nagpapatulong na baka daw makabili ng TV.
Bili ng Smart TV, Daddy, para sa kanyang bahay.
Yan. Dahil siya nga na may walang TV.
Oo.
<laughs> Wala silang TV ni Becca. So yon, ay sabi ko may shoot naman ako bukas saka sa isa. Ay ngayon pa lang bibili na tayo. Kasi pagka minsan maaga tayong umuwi, baka sarado pa ang mall.
Sobrang mamimiss ni Andres eh. Kuya Sian pala yung babay.
Ayan. Okay, let's go, Andres.
Let's go!
Diyan, hindi pa natutulog, Mami.
Dito yung matutulog. Let's go!
Tulog na.
Ayan mga kabeshi, at nandito na po tayo ngayon sa... Ayan mga kabeshi, at nandito na po tayo ngayon sa Ayala Mall Solenad. Bale ako na lang po ang bababa dahil si Andres ay nakatulog na ulit. At titingin ako ng TV ni Sis Leia. Pipicturan ko na din para makapili siya ng model. At titingin ako sa Abenson saka sa Ansons. Let's go! Medyo madilim ang panahon ngayon mga kabeshi. Mukhang uulan ng malakas. Pero nandito na ako sa Abenson. At ako'y titingin ng TV sa loob.
Birthday sale.
Sis Leia, oh, 103 84. Ayan, meron. Ano po ito? Samsung na. Meron tayong Samsung. Ito naman ay 2023 model. After discount ay 20K na lang. Parang okay na rin to. Ito sis, after discount, LG na to. After discount ay 22,998. Tapos ay may free speaker pa. Wow. Ito po yung free speaker na. Free to, babayaran po?
Free po.
Ah, free. Wala palang bayad. Free siya. Ganda na rin to. Tapos ay 50 inch na siya. Ito pa sis yung isang model ng LG. Bali bago ito, 2024 model. Ito naman ay 2023 model. Medyo, ayan mga kabeshi, bali nakatingin na ako sa Abenson at napicturan ko na yung mga dapat kong picturan. Parang ako yung nakakagusto ng mga bagong TV. Pero ngayon naman ay pupunta ako sa Ansons.
Oh, mukhang lalakas na talaga yung ulan. Maigat si Daddy ay kasama namin at siya ang nagbabantay ngayon kay Andres at siya daw ay iidlip muna. Kaya sabi ko, ako na yung nag-volunteer. Sabi ko, okay lang Daddy, ako na lang pupunta sa Ansons at saka sa Abenson, tapos pipicturean ko na kako. Dilim ng langit. At saka parang pinaka-me time ko na din to dahil ako ay hands-on kay Andres at full-time at ngayon ay malapit na rin si baby. Bale, in 2 months time ay pwede na akong manganak. Kaya sinusulit ko na rin yung mga moments na ganito. Let's go! Habang naglalakad ay may nakita akong Sony Bravia. After discount ay 32K. Ayan, at nakikita ko ng Ansons. Malapit na tayo sa Ansons. Andito na ako sa loob ng Ansons at grabe, ang lalaki ng mga TV pala dito. Ito ay LG. LG pa din. Tingnan ko na mas maliit. Ayan mga kabeshi, sana magustuhan ni Sis Leia. Ito daw ay 50 inches, 2024 under LG. Talagang favorite namin ni Daddy ang LG kasi yung TV namin parang 7 years na namin ginagamit.
May voice search, voice command na rin yan.
Ito ay may voice search, voice command na din nakasama. Asan pa pong LG? Yung isa, yun doon ay malalaki.
55.
Ah, itong 55. Ah, konti lang difference, no?
2024 yan.
After discount, kapag straight cash ay 33. Ganun din siya. Pero 55 inch lang yung difference. At eto meron tayong Sony Bravia. Ito ay parang pinalaking iPhone, sabi ni Kuya. Totoo ba yun?
Google.
<laughs> Google TV.
Google TV.
At pwede ka na mag-search, may voice search, voice command.
Yes, voice command. Kompleto yan. Pwede kang mag-add ng mga apps.
Ako ha.
Sige, ma'am.
Ito naman ang TCL. Latest nila 2024. Magkano po? 23K.
Yes, ma'am. 995.
55 inch. Ay, 55.
Oh.
You say 50 inches.
Tapos, gusto niyo, ma'am, na mas mataas na model, ito yung QLED. 26,995 yung QLED model.
Wow. Masyado malaki na ito.
Hindi, yung ano lang, ma'am, yung version po niya na 55.
<laughs> Ah, okay.
Pakita natin yung sample.
Ito naman sis ay 23, ay 29,995. 19,995. So, bali 20K. Under siya ng TCL. Okay na din kasi smart TV din siya. Tapos ay 50 inches na. Isa naman ay 55 inches. Ayan mga kabeshi, ako po ay nakapagtingin na ng TV at nakapagtanong na din sa mga staff ng Ansons. At ngayon naman ay pabalik na tayo sa sasakyan kay Daddy at kay Andres.
Dumaan ako dito sa Bread Talk. At ito yung favorite ni Daddy. Organic spicy chicken floss. At bibili rin ako ng, ito yung favorite ko naman, boat cheese. Saka itong parmesan sausage para meron din si Andres. At ito ang aking order. Yan. Yan, nakaka-relax dito. Parang mini forest. Marami ding namamasyal. Yan, nandito na ako. At binili ko rin si Daddy ng fresh fruit. Wow.
Tulog pa rin po si Andres. Ano yan, mami?
Grabe. Favorite mo.
Oh, thank you so much.
Yep. Dahil ikaw ay.
Oh, yo.
<laughs> Tapos sa akin na itong may cheese.
Bread Talk. My favorite. Favorite ko yan sa Singapore.
Yung isa-isa kay Andres.
Okay, tulog pa rin po. May mga nakita ka naman napasok sa budget.
Oo. Oo. Ano bang magkano ang budget? <laughs> Di ko pala natanong yata.
Ala.
Nagpe-picture lang ako basta.
Ala.
Pero ang mumura, Daddy. Ako nga nagusto ko na rin, oo, para doon naman sa taas.
Okay. Bumili.
Diba tayo may kwarto doon?
Sarap, mami. Parang sarap ng sayo din.
Kain ka na. <laughs>
Ayan pa. Merienda po.
Kain po tayo.
Merienda po tayo.
What, mauubos po agad ni Daddy.
Yep.
Favorite talaga.
Namiss ko itong sarap.
Thank you, Daddy. At namiss ko rin mag-me time. <laughs> Nag-enjoy ako pag, alam mo yung kahit wala akong bilhin.
<laughs>
Ano lang ako, nag-enjoy ako maglakad-lakad.
Hindi ka naman napagod.
<laughs> Magtingin-tingin. Hindi naman. Okay naman ako.
Okay.
Naman siya <laughs> simula pag,
Ayan guys, ako na lang po ang bibili. At tulog pa si Andres.
kasi may,
Yes. So, sinong hanapin ko?
Ivan.
Ivan.
Something gano'n siya parang. Kasi papasok ko.
At siya yung nag-assist sa'yo. Sa Abenson ba to?
Oo. Abenson.
Okay. At yun, na-approve na.
Nag-assist sa buntis kanina.
Approve na ni Leia kung alin yung bibilhin, no?
Oo.
Okay, mami. Ako na lang.
Let's go.
Tapos, <laughs>
Okay. Message na lang ako pag nagising si my boy daddy.
sige. Nandun po si na Janet nakapark. So ako na lang ang pupunta sa Abenson. Dito lang naman yun sa taas. Pagkataas dyan, Abenson na agad. So ang bibilhin ko ay LG. Katulad ng brand namin iyon ni Janet. Ayan guys, dito ako sa taas. At doon po ang LG sa kabila.
Ah, ito yung gusto ni Janet na sofa. Yung sa amin niya na may lugso na. Ayan po ang Abenson. Ayan, meron siyang 2 years warranty. At ito po yung napili ni Leia. Naka 4K na rin po pala ito. 4K resolution. Maganda na ang panonood dito ni Leia ng ano. Maganda na ang kanyang panonood ng mga vlog at Netflix. So ito palang free nila. Ay, boss, kailan ang dating? Martes? Martes pa ang dating, pero okay lang. At least may free. Tapos hindi pala kasama tong ano bracket. Hindi siya kasama. So bibili na lang online daw si Leia. Basta yung sa ano nito, model nito, size. Ito po ay 50 inch. Ito ay 50, no? Ayan, 50 inch. Tapos 4K Ultra Smart TV. Ayan. Ito na guys yung TV ni Leia. Ang laki pala. Ang laki ng box. Kasya kaya ito dun sa sasakyan ko. Yan ay 2 years warranty, boss, no?
Opo. Home service naman po yun, sir.
2 years. 2 years warranty.
Itatabi lang po yung resibo.
Resibo lang ang kailangan. Meron siyang remote na sa TV tapos may free pa na isa. Ito yung kapag itinapat mo dun sa monitor, dun sa TV mismo, sa screen, may cursor na, no?
Meron, sir.
Ito. Dalawa yung remote pa ni Leia. May free pa po na isa. So, tetestingin kung ano, okay. Taas din ng ano, ratings niya sa ano, sa kuryente yan, no?
Opo.
Sa kuryente, matipid din ng sa kuryente ang LG. Po, sir, na isang remote. Ito po yung isang remote na kasama ng TV, no, na built-in.
Opo, inside na po.
Sige po, wag niyo na pong i-ano. Tapos, meron silang free na
Magic remote kung tawagin.
magic remote. Meron na siyang cursor na gano'n. Ayan po. Tinutulungan na tayong i-set up. Ang galing, no? Ang bilis nung kanyang reaction, no? Ang bilis ng reaction ng cursor, guys. Ayan, no? <laughs> Kakatuwa. Yung sa akin LG din, walang ganito eh.
Experience niyo, sir. Hindi pa po ba? Bago lang po, sir.
Pwede kaya to doon?
Pwede po kaya nga lang, sir, per model year yan eh. Ito po pang 2023 model.
Ah, okay. Wala, luma na yun sa akin. Pag ginano mo, guys, oh. No? May, tapos, ang enter nito yung gitna.
Apo, yun po.
Eh, next ko na ba?
Yes po.
Next natin. Oh, ang galing. <laughs> Ah, sige sir, kayo na po. Kasi sineset up po ni sir, tulungan tayo.
Picture mode po, pinakamaganda is vivid po.
Vivid, okay.
Tapos, sir, sa
Para yung kanyang full color, no?
Apo, mas ano po, mas crunchy po yung color.
Oo.
Sa sound mode po, meron tayong standard, cinema po, voice.
Sa sound? Anong Ah, okay. Pero anong ano mo?
Advisable ko po sir, ito po yung bago nila sir. Yan po, AI sound po.
AI, oo.
Mas malakas po yung output niya sir.
AI sound.
So, okay naman sir, setup po.
Okay.
Try nyo na lang po sa mga
Sige. Salamat, oh.
built-in niya na ano po. Naman po, ano naman po.
Ganda, oh. Ganda nga ng vivid, no? Parang 3D, no?
Opo sir, mas highlights na po yung mga.
Oo. Ay, parating na po. Wait ko na lang po. Ito pala ay voice command na rin, no? Parang dito kaya ta sasalita, no?
Yes po, dito po. Dito po yung pinaka-mic.
Okay. May speaker dyan. Ah, may mic. Tapos, yan. Voice command na siya.
Ito sir, si Ma'am Maria po.
Wala namang yung guhit-guhit, no?
Wala naman po sir.
Okay.
Normal naman po yung screen niya.
Okay.
Sa settings,
Ayan, okay na po ang demo. Na-set up na rin yung mga kulay saka sounds. Tapos kapag ka kinonect sa internet ni Leia, i-accept lang lahat yung ano, no?
user and agreement.
Oo. May mga kailangan lang siyang i-accept once na i-open niya at i-connect sa internet. Ayan, thank you.
Meanwhile.
Ayan mga kabeshi, finally po ay gising na si Andres at kami ay naglalakad na on the way to Abinson's. At nauna na dun si Daddy. <laughs> Hi Andres! Hi! Cute naman ang kasama ko. Andres in the elevator! Andres! Wow! <laughs> Walang hawak yan. <laughs> Halika na. Punta sa ano ko. Let's go. Grabe, may kasama na ako ngayong toddler na si Andres. Andres? Susunod ay hindi na ito nakahawak sa kamay ko. You like the dog, Andres? Lots of dogs, oh. What does the dog say? Woof, woof. Woof, woof. Say woof, woof.
Dito na si Andres! Oo. Oo.
More. Okay, bayaran mo na, mami. Yeah, miss na miss ako. Come here, come here, my boy. Come here. Okay, let's go. Mami, oh. Nandito na po si Andres, guys. Gising na. Namiss mo ako? Binabayaran na po ni Janet yung TV. Wait natin ang mami, ha? Gala-gala muna tayo.
Tapos meron pa yung
Yan, kami po'y pauwi na at ayun na yung TV sa likod.
Yes. Yes. Mabilis lang tayo, Dad.
Sinend ko kay Leia, excited na siya, mami.
Kaya nga, nakaka-excite din para sa kanya.
<laughs> Doon tuwa ako doon sa remote na may ano.
Cursor. Sabi mo, cursor.
Yun sa atin kasi eh, lumang model.
Oo. Pero, grabe yun. Tagal na.
Aba, until now, lumalaban sa buhay.
<laughs>
Ayan mga kapitik, tayo po'y paalis na.
Yes.
Nandiyan na yung TV.
Go. Opo.
<laughs>
Ate Andres ay magmemerienda.
Okay. Yan, nandito na po kami sa bahay. Thank you, Lord.
Okay.
<laughs> At bago umulan, ay, nag-moist. At mami, gusto ko lang magpasalamat kay Leia dahil yung palang padala niya na pinambili ng TV niya ay dinagdagan niya. May pasobra.
Wow, thank you po, Tita Lea.
Sabi niya ay, Kuya White, yan ay pandiaper ni Andres at kumain kayo. Wow! Ay hindi na po kami nakakain. At kami na may nagmerienda na. Ay sabi ni Janet ay pampaturok na lang ni Andres dahil meron siyang schedule na turok sa Sunday.
Pampa-check up na lang ni Andres. Sa Sunday.
So thank you so much, Leia.
Thank you po, Tita Lea.
Yes. So ito'y ibababa ko muna at bukas ay ako'y may shoot.
Thank you.
Ayan. Thank you so much.
At excited na kaming maki-Netflix.
God bless you more and more.
At <laughs>
Excited na kaming maki-Netflix sa inyo.
maki-Prime sa inyo.
<laughs> Dati noon, oo, walang gustong matulog ni na Mahal, ni na ano doon mga bata, ay walang Netflix.
At tumambay.
Pero ngayon, marami nang matutulog sa inyo, no? <laughs> Okay.
Makikitulog. <laughs> Let's go.
Thank you so much. God bless you more and more.
God bless po, Tita Lea.
When you pass through the waters, I will be with you, and when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Isaiah 43:2 NIV.